Dalangin ko sa iyo, aking Diyos, gawin nawang matatag ang aking anak sa panahon ng kahinaan. Buo ang loob sa pagharap sa bagay na kanyang kinatatakutan. May mababang loob na tatanggapin ang tagumpay at kabiguan. Makilala niya nawa na ikaw lamang ang pinagmumulan ng karunungan. Gabayan siya sa kanyang pagsusumikap sa kabila ng kahirapan, turuang tumayo sa gitna ng bagyo ng buhay, at maunawaan kung paano ang makiramay sa kalungkutan ng iba. Bigyan mo po siya ng isang pusong dalisay at mithiing maabot ang pangarap para sa kinabukasan, ngunit marunong lumingon sa nakaraan. Bigyan siya ng pusong masayahin na alam kung paanong ang buhay ay dapat seryosohin. Ang malinis na puso upang laging maalala ang halaga ng simpleng buhay at bukas na isip na handang tumanggap ng karunungan. At lagi siyang sumandal sa iyong kalakasan. Amen.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral sa aklat ni Marcos at ngayon tayo ay nasa Kabanata 5. Mag-aaralan natin ang mga talata 14 hanggang talata 20 at ito ay patungkol sa sinabi ng taong bayan sa kanilang nasaksihang milagro na ginawa ng ating Panginoon. Bago natin kunan ng aral at paalala ang ating narrative na tutunghayan, tayo muna ay dumulog sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pagkakataon na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, sa amin naman pong pagdulog sa inyong salita, tulad po ng aming nakagawian, karunungan po ang aming kahilingan. Mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan, pagpalain mo kami. Ito po ang aming pananalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat, lahat ng pagod ibinuhos, parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Sa paglipas ng mga taon, taglay ang mabuting balita. Ebanghelyo ng Panginoon, ipahayag kanyang salita. Hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal. Hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal.
Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Ang lingap ay ipararating, iba't ibang kaparaanan, sa lupa at sa himpapawid, malapit at malayo man, hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal, hanggang lahat ay makarinig. Si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Until all have heard his story, until all have seen his glory. To each corner of the world we'll proclaim his living word. Until all have heard his story, until all have seen his glory. To each corner of the world we'll proclaim his living word. Proclaim his living word. To each corner of the world, far beyond what eyes can see, to all peoples of the earth, through the land, the sky, the sea, Jesus we will proclaim. His steadfast love we will share, till all have heard, till all have heard. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang Sa marinig ng lahat.
Natin ang mga talata 14 hanggang talata 20 at kukunan natin ito ng paalala. At ito ay patungkol sa takot, patungkol sa kaunahan. At pagtutuunan natin ng pansin ang talata 17. Ganito ang ating mababasa. Bago ko po sabihin sa atin ang konteksto ng narrative na ito, tignan po muna natin kung ano ang kapahayagan sa aklat ni Marcos, Kabanata 5, talata 17. Sabi rito, kaya pinakiusapan nila si Jesus na umalis sa kanilang lugar. Ano ba ang konteksto nito? Alam mo kaibigan, pagka binasa mo yung buong Kabanata 5, ang konteksto nito ay patungkol sa casting away, no? Rather, casting out a, ika nga, from a demon-possessed man. Iyan ang sinasabi natin dito, casting out demons. Dahil sa pangyayari, ito ay nasaksihan ng mga tao at dito natakot ang mga tao. Bakit sila nakaramdam ng takot? Sapagkat sila ay nakakita na gumaling ang isang demoniac, ano? Yung unang paglalarawan sa isang taong sinasapian ng masasamang espiritu. Dito nga, legion eh. Napakarami nun, ano? More than 70,000 yung legion. Kung ikukumpara, no? If the number would be compared to a unit in the Roman army, ito po ay napakarami ng legion. Anyway, alam nyo, ang sinabing ito ng mga taong nakasaksi sa milagro na ginawa ng ating Panginoon, because meron pang ano eh, no? Meron pang maituturing na usapan, no? Conversation ng ating Panginoon with the demon, and then he commanded, the Lord Jesus Christ commanded the demons or the legion to leave the man. Dito, ang issue rito, kaibigan, bakit sinabihan si Jesus na umalis ka na rito, no? Maaari, no? Pinakiusapan siya na siya ay umalis sa kanilang lugar. At alam mo, kaibigan, ito ay bahagi ito ng Galilee, no? Sabi nga nila yung Gerasene, ano? Kasi pag binasa mo yung verses 1 and 2, makikita natin doon yung lugar. Yung Gerasene, ang sabi ng mga scholar, ito ay bahagi ng Galilee. At alam mo, hindi na muli, no, wala na tayong mababasang account na after the Lord Jesus Christ, no, siya ay nag-cast out ng demons. And when he, ika nga ay pinaunlakan yung pakiusap ng mga tao na umalis na siya, wala tayong mababasa, and this is also according to Bible scholars, wala na tayong mababasa na sa that part of Galilee, no, sa Gerasene, hindi na bumalik ang ating Panginoon. Alam mo, ang issue rito, It was basically money. Natatakot na mawalan ang mga tao sa lugar na ito, no? At ang pananatili ng ating Panginoon doon sa kanilang lugar would incur, ika nga, no, further losses kung nanatili ang ating Panginoon Diyos doon. Kasi ang kanilang major concern is basically their source of income. At alam mo, kaibigan, dito nga, no, yung mga tao, they were just resentful. Aring yung iba ron, no, nagdaramdam o nagagalit, annoyed, ika nga, yun ang paglalarawan sa kanila dahil sa nasaksihan nila when the Lord Jesus Christ commanded the demons to go to the pigs. At maituturing natin ang isang source of income ng mga tao dito sa that part of Galilee. Sabi nga nila, maaaring yun ay nasa East Shore, ano? Ay maaring yung kumbaga sa ano, piggery business. Ayan. So, madami rin yung baboy at tumalon nga sila at nalunod nga sila. Natatakot sila if the Lord Jesus Christ would stay longer, they would incur, ika nga, no, okay, magdudulot ito ng further losses sa kanila. It would be a disruption sa kanila of the normal routine. Hindi lamang disruption sa normal routine, maging mga losses siya, no? Probably property o kaya yung kanilang mga maituturing na mga babuyan. Yan. Yan ang sinasabi natin dito. Ayaw nila na magkaroon sila ng patuloy na kawalan sa larangan ng pananalapi dahil siguro, no, major income nila yung kanilang maituturing na piggery business. Hindi lamang yon, yung disruption ng kanilang normal routine. At alam mo, kaibigan, paano natin ito iaangkop sa ating pamumuhay? Kung minsan, o may mga pagkakataon that the Lord Jesus Christ would really initiate disruption sa ating mga maituturing na comfort zones. At maaaring yan ay magbunga sa iba, no? Maaaring magbunga ng kawalan ng negosyo, ika, no? Kasi may normal routine ka, kawalan ng trabaho, sapagkat may layo ng Panginoong Diyos. Sapagkat kung gagawin natin kaunahan ang mga bagay na panandalian, the Lord Jesus Christ might just do that para matuon ang ating pansin sa kanyang ginagawa sa ating buhay at mayayanig nga tayo. Maaring magiging magagalit tayo, no, sa ating mga nararanasan kung gano'n ang mangyayari, no? We would be disrupted. Pero alam mo, kaibigan, dito mayroon din lesson dito patungkol sa kaunahan eh. Doon sa kanilang kapanahunan, mas mahalaga sa kanila yung mga sa larangan ng pananalapi, sa kanilang business, di ba? At sa atin din, ganyan din yan, ano? Ang pinanghahawakan ng iba nating kapwa ay ang kanilang sources of income. Maging sa Biblia, mayroong ganyang narrative, eh, no? Meron isang mayamang lumapit sa ating Panginoon, sabi ng Panginoon, ibenta mo ang iyong mga kalakal at sumunod ka sa akin. Meaning to say, yung ginagawa mong kaunahan, Alisin mo na yan at ako na ang gawin mong kaunahan. And sabi nga sa salita ng Diyos, the man went away very sad because he was very rich. At kung minsan ganyan tayo, no, nadidisrupt, nayayanig ang ating maituturing na comfort zone. Bakit? Sapagkat ito ang ating ginagawang kaunahan. Pinanghahawakan natin ang mga bagay na panandalian. Yan ang sinasabi natin dito sa ating pinag-aaralan. The people at that time were ungodly. Sila ay hindi makadiyos, no? At they were frightened dahil nag-display, nagpakita ang ating Panginoon ng kanyang kapangyarihan. It was actually a spiritual power that the Lord Jesus Christ displayed sa kanilang harapan. Alam mo, kaibigan, napakaganda ng ginawa ng Panginoon, eh, no? What the Lord Jesus Christ did was wonderful. And yet, sa ginawa ng ating Panginoon, hindi nagustuhan ito ng mga tao. Natakot sila na mawawala ang kanilang mga pinanghahawakan o ang kanilang kaunahan. At kung minsan meron ding ganyan sa atin, ano? Ang ginagawa ng Diyos, kaibigan, hindi lang ginagawa. Ang gagawin ng Diyos sa ating buhay, yan ang pinakamahalaga sa ating buhay. Kaya nga lamang kung hindi natin maiintindihan, mauunawaan na para sa sarili nating kabutihan, ginagawa ng Panginoon, tulad ng mga tao noon, mayayanig ang ating comfort zone, magagalit tayo sa ating Panginoon, magdaramdam tayo, tatanungin natin ang Panginoon bakit ganun ang kanyang ginawa sa atin. Tandaan mo to, ang lahat ng ginagawa ng Panginoon sa ating buhay, yan ay para sa ating kabutihan. At kaibigan, wala tayong karapatang magdamdam, although no, maaaring madisrupt ang ating daily routine, hindi lamang yon. Isantabi natin yung mga bagay na itinuturing nating mahalaga. May mas mahahalagang ninanais ang ating Panginoon, hindi lang ang kayamanan. Yan ang sinasabi natin dito sa ating pinag-aaralan. Ginawa ng Panginoon ay napakaganda at napakabuti, and yet, sa kanilang pananaw, pagka nagpatuloy ka sa ganyang ginagawa mo, it would destroy our income. Iyon ang kanilang pananaw. At kaibigan, hindi malayo na tayo ay hindi natin ginagawang kaunahan ng ating Panginoon o natatakot din tayo, no? Kaya kuminsan nananangan tayo sa mga bagay na inaakala nating magdudulot sa atin ng pangmatagalang kagalakan at kaligayahan. Dito, yung kanilang attitude, they would rather give up on the Lord Jesus Christ than lose their income. Imaginein mo yon. No, ang source of ang buong ika nga ay pinagkukunan natin lang lahat sa atin ay ang Panginoon. And yet, the people showed this kind of attitude. They would rather give up Christ than lose their source of income and security. Yun ang kanilang seguridad. Kaibigan, ang tanong at aral para sa atin.
Tulad ba ng mga tao noong nagpagaling ang ating Panginoon ng isang demon-possessed man? Ano ba ang ating source of security? Ano ba ang ating pinanghahawakan sa pamumuhay na ito? Ano ba ang pinahahalagahan natin? Kaibigan, ang mga bagay patungkol sa Diyos, yaan ang mahalaga. Tandaan mo to. Ang mga bagay na ginagawa ng Diyos at patungkol sa Kanya, yaan ang mahalaga sa ating pangkasalukuyan, ang pangmatagalang hinaharap. Kaya manalig tayo sa ginagawa ng ating Panginoon, gawin natin siyang kaunahan.
Sa bigkis ng pag-ibig, ating ipabatid sa Diyos ang kahilingang paggabay sa ating mga kabataan.
Ako po si Pastor June Reliorta ng Koinonia Community Church. Tayo pong lahat ay manalangin. Amang Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ngayon, puno ng pag-asa at pananampalataya sa aming mga puso. Salamat sa mga kabataan na aming kasama sa kanilang mga pangarap at ambisyon. Naway sa kanilang paglalakbay sa buhay, sila'y bigyan mo po, Panginoon, ng gabay at liwanag ng kanilang kaisipan. Lord, tulungan mo po sila sa kanilang espiritual na pamumuhay. Ibigay mo po sa kanila ang pagnanais na makilala ka ng mas mabuti at sa isang personal na kaparaanan. Naway maging matatag ang kanilang pananampalataya sa gitna ng kanilang mga pagsubok. Hayaan mo silang makaramdam ng iyong pagmamahal, Panginoon, at pagkalinga sa bawat hakbang ng kanilang buhay. Lord, sa kanila pong pag-aaral, bigyan mo po sila ng karunungan at determinasyon na matapos ang kurso na kanilang ninanais. Naway maging masigasig sila sa kanilang mga aralin at hindi mawala ng pag-asa sa mga hamon ng buhay. I-guide mo po sila sa tamang landas, O Diyos, upang magtagumpay at makamit ang kanilang mga pangarap. Lord, sa kanilang kalusugan, ipagkaloob mo ang lakas at sigla ng kanilang pangangatawan, ng kanilang kaisipan, Panginoon. Turuan mo silang pahalagahan ang kanilang katawan at isipan at iwasan ang mga bisyo na makakasama sa kanilang kalusugan.
Naway maging halimbawa sila sa kanilang mga kaibigan at kapwa na ang tunay na ligaya ay matatagpuan sa malusog na pamumuhay na kasama ang Diyos. Sa kanilang pamilya, bigyan mo po sila, Panginoon, ng malasakit at pagmamahal sa kanilang mga magulang. Naway maging matatag ang kanilang ugnayan sa kanilang mga kapatid, mga magulang at mga kasambahay na kasama nila sa kanilang tahanan. Ipinagdarasal din namin na maging inspirasyon sila sa kanilang tahanan at sa kanilang komunidad, lalo na sa simbahan. Lord, ipakita mo po sa kanila ang tunay na layunin ng kanilang buhay. Naway magkaroon sila ng malalim na pangunawa sa kanilang misyon sa mundo. Ibigay mo sa kanila ang pagnanasa na maging mabisang pundasyon ng bansang Pilipinas sa susunod na henerasyon. Sa kanilang mga talento at kakayanan, naway makapaghatid sila ng pagbabago at pag-asa sa kanilang kapaligiran sa aming komunidad, Panginoon. O Diyos, sa lahat ng ito, kami po ay nagtitiwala sa iyong kabutihan at sa iyong plano para sa mga kabataan namin, Panginoon. Salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Naway ang bawat kabataan ay lumakad sa liwanag ng iyong pagmamahal at pagkalinga. Maraming salamat, O Diyos. Ipinagkakatiwala po namin sila sa inyo sapagkat sila ang magiging susunod na henerasyon na magtataguyod sa aming bayan, Panginoon. Lord, tulungan po ninyo sila na mahalin ka, O Diyos, sa isang malalim na kaparaanan ng kanilang buhay. Salamat po, O Diyos. Ito po ang aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen, amen at amen.
Bahagi po ng ating programa dito sa HNP o Hardin ng Panalangin, meron po tayong maituturing na prayer request, maikling talaan, at ito ang ating itatalaga sa ating Panginoon. Kaibigan, halika, samahan mo ko sa maikling pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ang aming pong mga itatalagay magkakaroon po ng katuparan. Ngunit ngayon pa lamang ay nag-aalay na kami ng pasasalamat sa inyo pong gagawin. Katulad po ng pananalangin ng aming mga kapatirang sumusunod, si Emily. Ang kanya pong pananalangin ay restoration of family, healing from 4 years of anxiety caused by a conflict between the family. At pagkalooban mo sila ng Kanila pong pangangailangan sa larangan ng pananalapi. Ngunit ang mahalaga, Panginoong Diyos, ay kalooban mo ng kababaang loob si Emily at ang kanya pong asawa. Kay Bong, pamamagitan ng blessings and guidance para po sa kanyang anak at para po sa kanyang mahal na asawa, maging sa kanilang buong sambahayan. Kay Dory, kalakasan sa buong pamilya at naway maging matagumpay po ang gallbladder surgery para sa kanyang kapatid na babae. Lord, would you also provide financial provision para po sa pamilya ni Dory. Kay Effie, ang kanya pong pananalangin ay paglago sa kanyang pananampalataya. Kay Helen, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang pamilya at higit sa lahat ay godly transformation ng kanya pong of her children's father sa kanya pong asawa. Kay Tess, maayos na kalusugan ang kanyang pamamagitan ng safety para po sa kanyang buong sambahayan. Kay Osi, successful graduation ng kanya pong apo. Kay Kapatid Belen, ang kanya pong pamamagitan ay salvation para po sa kanyang mga mahal sa buhay. At naway gamitin mo si Belen upang siya mismo ang magpahayag patungkol sa biyaya ng kaligtasan nang sanggadon makakilala ang kanyang mga mahal sa buhay. Kay Roberto, namamagitan po siya ng kalakasan and protection para po sa kanyang buong pamilya. At para po kay Heidi, healing and financial provision as well as paglago sa kanya pong pananampalataya. Marami pa po, Panginoong Diyos, maging sa mga pagkakataong ito ang dumudulog sa inyo kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng tugon ang kanilang mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napakagandang paalala para sa atin, no, ang ating tinunghayan. At may katanungan nga rito eh. Ano ba ang iyong kaunahan? Kung halimbawa ay yayanigin ng Panginoong Diyos ang iyong comfort zone, papaano ka tutugon? Mananangan ka pa rin ba sa ginagawa ng Panginoon o sa gagawin ng Panginoon Diyos sa iyong buhay? O isasantabi mo ang ninanais ng Diyos para sa iyo? Kaibigan, mahalaga gawin natin kaunahan ang ating Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa paalala sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban.